O, kaway kayo, kaway.
Hello guys, nandito ako sa Santa Rita, Concepcion, Tarlac. Para dun sa mga matitigas ang ulo at mga pasaway, ituturo ko na sa inyo kung ano yung gagawin nyo para magkaroon kayo ng sakit sa bato. Number 1, magpuyat kayo. Matulog kayo ng maaga. As in maaga, mga 1 a.m., AM maaga yun eh. 2 a.m., 3 a.m., ganun, maaga. Maaga kayo matulog. Huwag kayo matutulog ng mga 9 p.m., 10 p.m. Kasi yun yung tamang pagtulog eh. Huwag kayo matutulog ng ganun. Matulog kayo madaling araw na. Tapos dapat, huwag kayo matutulog ng mga 8 hours, 9 hours, ganun. Huwag kayo matutulog ng ganun. Kailangan mga 2 hours lang, 3 hours. Araw-araw ganun gawin nyo. <laughs> Tapos, pagkagising nyo, sigarilyo kaagad dapat. Kung hindi kayo naninigarilyo, mag-aral kayo. Maganda yun eh. Nakaka-relax kasi yun eh. Anong number na tayo? Huwag na nating lagyan ng number. Tapos, ganito pang gawin nyo para masira yung bato nyo. Kumain kayo ng mga karne. Damihan nyo. Saka kumain kayo ng mga pagkain na maalat. Pag kasi kumain kayo ng maalat na pagkain, tataas ang presyon nyo, yun, magkakaroon ng komplikasyon yun sa bato. Pero wag nyo isipin yun. Ang isipin nyo, masarap yung pagkain na yun. Yun ang importante. Nakakain kayo ng masarap. Tapos, kapag nangihina kayo, wag nyo isipin yung nangihina kayo. Uminom lang kayo ng energy drinks. Yun, lalakas kayo dun. Di ba may mga times na may masakit sa ating katawan? Inom kaagad kayo ng mga pain relievers. Over the counter lang naman yan. Hindi na kailangan ng reseta dyan. Huwag yung paracetamol kasi mababang uri lang yun. Dapat yung mga naproxen, tramadol, ibuprofen, celecoxib, para ano, mas tumalab, mas madaling mawala yung sakit ng katawan. Huwag niyong isipin yung sakit sa bato, may dialysis naman. At saka lahat naman tayo mamamatay eh. Huwag niyong isipin kung saan kayo kukuha ng pera. May mga kamag-anak naman kayo eh. Tutulungan nila kayo, hindi naman nila kayo matitiis. Gagawa at gagawa sila ng paraan para makapangutang. Ito pa yung dapat niyong gawin para magkasakit kayo sa bato. Huwag kayong masyadong iinom ng tubig. Inumin niyo soft drinks. Yan, masarap yan. Yung tubig, walang lasa yan eh. Yung soft drinks, pag ininom mo yan, talagang humahagod sa lalamunan yan. Ah. Sarap. Lalo na kapag mainit yung panahon. Ay, sarap ng soft drinks. Dapat yan ang gawin yung tubig. Dapat nga ideklara yan na yan ang pambansang inumin eh. Ito yung kanina nasabi ko na kumain kayo ng maraming karne. Dadagdagan ko lang. Kailangan yung karne na kakainin nyo, mamantika o kaya mataba. Ayun, masarap yun. Sobrang sarap nun. Nakikita nyo naman yung nagmumukbang, di ba? Kapag kinakain nila yung mga mamantika, mga matatabang karne, talagang ang sarap-sarap, no? Yun, gayahin nyo yun. Tapos, para wag naman kayo magsawa sa karne, puro karne kayo, bumili naman kayo ng mga instant noodles. Yun yung kainin nyo 3 times a day. Mas maganda yung bago kayo matulog, kumain muna kayo ng gano'n.
Ay, Grabe.
Ang sarap-sarap naman nun. Tapos, kumain din kayo ng mga goto. Kailangan kapag kumain kayo ng goto, wag naman yung bihira. Kailangan madalas. Yung masebo, yung pag hinigop mo yung sabaw, talagang Grabe, ang sarap nun.
Tapos, kapag busog na busog na kayo sa mga pinagkakain nyo, matulog kayo.
Kasi 'di ba, ang sarap matulog kapag busog.
Sarap ng ganon.
Huwag niyo susundin yung mga advice ng mga eksperto na dapat daw wag muna kayo matutulog pagkatapos niyo kumain at busog na busog kayo. Kailangan daw magpalipas kayo ng 2 o 3 oras bago kayo matulog. Huwag niyo po susundin yun.
Kasi nga yun yung masarap matulog eh, kapag busog na busog.
Hintayin niyo pa ba yun? Baka mamaya mawala na yung antok niyo nun. Tulog ka agad kayo.
Kasi
nga 'di ba, ang goal niyo ay magkasakit sa bato, 'di ba? O kaya umiksi ang buhay niyo. Susundin yung mga advice ng mga doktor.
Kasi
Mga doktor ang ina-advise nila paano humaba yung buhay.
Eh,
kayo nga 'di ba, ang gusto niyo ay paano umiksi ang buhay, paano magkasakit sa bato, paano magkaroon ng alta presyon, paano tumaas yung cholesterol. Ganun yung goal niyo, 'di ba?
At saka paano tumaas ang creatinine. Ayan, ayan, tamang-tama yung diet na yan.
Tapos additional pala, lagi kayong uminom ng milk tea. Sarap. Dapat palitan, milk tea saka soft drinks yan. Huwag nga pala kayong kakain ng mga gulay. Ang pangit ng lasa niyan eh. Mas magandang kainin nyo ha. Bili kayo ng mga dilata. Ready to eat na yung mga yan eh. Instant yan eh. Bubuksan mo lang, tapos kainin mo na yan. O kaya gawin mo, iluto mo. Prito mo yan, prito.
Damihan mo yung mantika para mas masarap.
Saka pala wag na wag ka mag-i-exercise. Baka mapagod ka. Yung lakad-lakad, wag mong gagawin yun. Kailangan, kung mag-i-exercise ka, pumunta ka sa gym, tapos magbuhat ka ng mabibigat na ano doon. Alam niyo yung dumbbell o kaya barbell, yun. Yun yung kailangan buhatin mo. Kailangan mabigat talaga yung buhatin mo para lumakas ka. Tapos kung gusto mong talagang lumakas ka lalo, inom ka ng mga creatine. Hindi creatinine ha, yung creatine supplement yun. Pampalakas yun ng katawan eh. Alam niyo guys, yung mga namamatay sa pamamagitan ng hazing. Yung mga yun, biglang tumataas ang creatinine ng mga yun. Tapos nagko-collapse ang kidneys nila o yung mga bato nila kapag tinatamaan sila ng matitigas na bagay o pinapalo sila. Yun. Sumali kayo sa mga ganun, yung mga buntalan, yung mga suntukan, makipagbasag ulo kayo, yun, talagang grabe kayo. Pakita nyo kung sino kayo. Kapag halimbawa mataas yung presyon nyo, huwag kayong iinom ng maintenance. Kalokohan yung mga yan, gastos lang yung mga yan eh. Kailangan yung katwiran nyo sa buhay, patay kung patay. Di baling ma-stroke, di baling maatake sa puso, may mag-aalaga naman. Hindi naman siguro kayo pababayaan ng mga mahal nyo sa buhay. Hayaan nyo na mabaon sila sa utang, hindi naman kayo magbabayad. Hayaan nyo sila na mamroblema. Alangan naman na ikaw pa yung mamroblema, eh bedridden ka na nga dahil sa tigas ng ulo mo. So yan guys, ang mga dapat nyong gawin para magkasakit kayo sa bato kung gusto nyo, kung hindi kayo concerned sa kalusugan nyo. Ayan, ganyan lang kasimple yung dapat nyong gawin para hindi na kayo mahirapan. Ako na yung nag-research. Kapag ginawa nyo yan, complete package na yan. Tataas ang presyon nyo, magkakasakit kayo sa puso, magkakaroon pa kayo ng diabetes, halos lahat ng sakit makukuha nyo. Pero kung gusto nyo naman ng healthy lifestyle at ayaw nyo magkasakit dahil isa kayo sa nagpapahalaga sa buhay na pinahiram lang sa atin ng Diyos, aba, baligtarin nyo lang po yung mga pinagsasabi ko sa video na ito. Okay guys, hanggang dito lang po. Pa-like at subscribe po kung gusto nyo lang po. Maraming salamat.